Good day mga kanegosyo. Ang topic natin ngayon tungkol sa mga negosyong bar or club. Kung paano to kumikita at ano mga problema ng negosyong bar or club. Ay, ang example ko sa inyo, itong Last Bar sa Tomas Morato mga kanegosyo. Ito kung nagsisimula ka pala magnegosyo, tapusin mo tong video ko, sigurado marami ka matututunan. Ito yung mga hindi ko alam nung nagsisimula pala ako magnegosyo. Ako nga pala si JEPOY, isang negosyante. Isa rin akong D J. Kung kailangan nyo pala ng D J sa club, sa bar, sa event, message lang kayo dito sa page ko or comment lang kayo. Bilang negosyante, meron akong sampung taon na karanasan na pagkalugi sa pagninegosyo. Tunay na, tunay na negosyo lang tulad ng sari-sari store, barbecuehan, bilyaran, rental. Ano mga problema ng mga negosyong bar or club, mga kanegosyo? Kwento ko lang, nung way back nung college ako mga kanegosyo, mahilig din kasi ako mag-inom. Kumbaga manginginom din ako, pero hindi na ngayon, uh, occasionally na lang. Nung college ako mga kanegosyo, kaming mga tropa ko, mga kaibigan ko nung college, mahilig din kaming gumimik. Normally, ang laging spot namin is Tomas Morato, Katipunan, Eastwood, kasi malapit lang yan sa school namin, sa T I P Cubao, Quezon City. Malapit lang din kasi yung boarding house namin doon. Hindi kami masyado napapadpad sa mga poblasyon, B G C, kasi yung biyahe medyo malayo sa lugar namin. Tsaka sobrang lapit lang kasi talaga no, Tomas Morato sa amin. So, uh, hindi mahirap yung traffic, tsaka pauwi. So, madalas kaming, kumbaga pwede nga kaming tawaging batang Tomas Morato eh. Parang every week laman kami ng Tomas Morato. Napansin ko mga kanegosyo, nung gumigimik kami, taon-taon na lang yung pinagigimikan namin, taon-taon laging nagpapalit ng pangalan, nagre-rebranding, bago na naman yung may-ari, binenta na, binenta na ng dating may-ari sa bagong may-ari. So bago na naman yung pangalan, bagong tema na naman yung bar. Pero nagtataka ako, talagang dinudumog siya ng tao mga kanegosyo. As in, ang daming, makikita mo yung mga tao niyan sa labas na nakapila. Mas marami pa dyan mga kanegosyo. So nagtataka ako, every time na mga gumigimik kami, talagang ang nasa utak ko, imposibleng malugi eh. Kasi ang lakas kumita. Kahit pag nasa loob ka ng bar, talagang yung alak bumabaha. Makikita mo yung bayad ng pera, yung bill.
So na-realize ko, nagkaroon, nung nagkaroon ako ng experience sa pagninegosyo, ang negosyong bar pala mga kanegosyo, sa isang linggo tatlong beses lang yan kumikita. Yung apat na araw mga kanegosyo, lugi na yon. Kasi una, pag Sunday, hindi na masyado gumigimik yung tao niyan kasi may pasok na ng Monday. Monday, hindi rin masyado gumigimik yung tao niyan kasi may pasok ng Tuesday. Wednesday kasi yan yung girls night out mga kanegosyo. Boys night out naman ng Thursday. Bakit maraming gumigimik ng Wednesday? Kasi nga alam ng mga kalalakihan na girls night out tuwing Wednesday. So gusto nilang pumunta sa mga bar or club kasi nga maraming gumigimik na babae. Kung ako merong pera, hindi or meron akong puhunan, hindi bar or club ang papasukin kong negosyo. Kahit D J ako mga kanegosyo. Normally kasi ang trabaho ng D J, ikaw yung, ah, ikaw yung magdadala ng mga, kumbaga may V I P dyan eh. May V I P sa loob ng mga bar tsaka club. Dahil nga may, ma-, ma-, mapepera yung mga yon, ang trabaho ng D J, dalhin yung mga guest na babae papunta dun sa V I P mga kanegosyo. Ayun talaga yung trabaho niyan. Hin-, walang ano sa hindi V I P na mga customer. Kaya talaga may V I P para hindi na sila yung makipag-usap sa mga babae sa loob ng bar or club. Ang trabaho ng D J, mag-play ng song na kung saan ma-hype yung mga babae at, at madala mo yung mga babae na yun papunta sa mga V I P guests. Yun talaga yung mga kanegosyo. Kaya kahit may experience or kahit may pera akong puhunan, hindi ako magninegosyo ng bar or club. Kasi sobrang mahal ng renta. Yung lugar pa lang na yan, mga kanegosyo, sa Tomas Morato, yung monthly na babayaran mo dyan, tapos meron ka pang empleyado, eh lalo na yung mga B G C na club. Lalo na yung mga poblasyon, Katipunan, ang mamahal ng mga renta dyan, mga kanegosyo. Tapos may binabayaran ka pang bouncer, may binabayaran ka pang security guard, may binabayaran ka pang D J, may binabayaran ka pang cook, server.
Tapos tatlong beses ka lang kikita sa isang linggo. Kung ako yung magninegosyo, ice cube mga kanegosyo. Ako yung magsusupply ng ice, purified ice sa lahat ng bar sa Tomas Morato. Excuse. Ako yung magsusupply ng ice cube sa lahat ng bar sa Poblacion, Katipunan, B G C. Kasi <clears throat> kung hindi malalim yung bulsa ng kung hindi mara, kung hindi malalim yung bulsa mo sa pagninegosyong bar or club, ang hirap i-maintain mga kanegosyo. Tas may mga darating pa yung mga bagyo, tas tatapat pa ng weekend, eh doon ka na nga lang kikita. May mga bar, tsaka, tsaka wala na, pag may bagyo, ang hirap gumimik niyan ha. Kahit gusto mong i-open yung bar or club mo, konti na nga lang tao, magbabayad ka pa ng mga empleyado mo. Mas, much better na i-close mo na lang yung araw na yun. So, lu-, automatic lugi na, lugi na uli yun. Iyan yung mga problema sa negosyong bar tsaka club. Kaya hindi talaga sila tumatagal. Kaya kung ako yung magninegosyo, gagayahin ko yung Paddy's. Ipapa-franchise ko yung negosyo ko tulad ng Paddy's. Pangit man yan sa paningin nyo, mga Bisaya man yan sa paningin nyo, mas matalino naman yung may-ari ng Paddy's Point kaysa sa may-ari ng Silo. Kasi sa magkaiba na, kumikita yung may-ari ng Silo pagbebenta ng alak per se, V I P. Pero kumikita yung may-ari ng Paddy's Point sa franchising fee na magpa-franchise ng Paddy's Point. Magkaiba yon mga kanegosyo. Kaya kung nagsisimula ka pa lang, focus in one, ikaw mag-supply ng ice, pwede pa yan i-apply ng distribution business model. I-scale up sa level two business model yung negosyo mo, apply ng franchising yan tulad ng Paddy's. Pangatlo, nasa community ka ng mayaman or may pera. Pang-apat, kailangan na natin gumawa ng original content. At kung umabot ka sa bu-, dulo na video na to, type mo naman sa baba, Tomas Morato, heart mo na rin to, subscribe ka na rin sa akin. Bilang negosyante, kung dumadanas tayo ng pagsubok or struggle, huwag natin kalimutan mag-pray kahit anong religion natin. Ingat tayong lahat. Peace.